Rayver Cruz, araw-araw pa din daw kinikilig kay Julie Anne San Jose. Ayon sa aktor, talaga namang araw-araw pa rin siya kinikilig. Sa press con ng Sparkle Goes to Canada na ginanap sa Studio seven ng G M A Network noong March twelve, twenty twenty-four, sabay-sabay humarap sa press ang Sparkle Love Teams na sina Julie Anne at Rayver, Barbie Forteza at David Licauco at Bianca Umali at Ruru Madrid. Nakatakda silang mag-perform sa harap ng mga Pilipino sa Canada sa April five at seven. Matapos naman ang press con, inusisa ng media si Julie Anne kung ano ang pakiramdam niya sa sinabi ni Rayver. Aniya, oo naman, araw-araw akong kinikilig, araw-araw niya rin ako pinapakilig. Tsaka ano eh, kasi si Ray, napakadali niyang mahalin. Saad naman ni Rayver, for me kasi parang araw-araw Valentine's Day, kasama ko si Julie. Alam ko ang cliche pero talaga kinikilig talaga. Especially pag nakikita ko siya sa stage at kamakailan na nag-concert siya, in awe talaga ako palagi. Talaga namang mapapasana all na lang ang lahat sa couple na ito. Muli po hanggang dito na lang mga kakamono. See you in the next content. Thank you, thank you so much. Gracias. Come on!